Itong mga ilang araw nga mga koys, nag-decide na ako na mag-build ng sarili kong gaming PC. At inuna ko na nga yung casing nito o yung chassis niya. At ang napili ko palang shop na pagbibilian ay Easypc. Ang brand naman nito ay InPlay. Pinili ko yung Meteor 3. Meron dalawang kulay ito. Meron siyang black at white. So mabilis dumating yung parcel natin. Salamat sa Easypc. At black pala yung pinili nating kulay. Siyempre fast forward na natin sa pagbubukas nitong parcel natin. Gustong gusto ko nang makita yung case natin. Dito gulat na gulat talaga ako dahil napakalaki pala nito sa personal. Kasya pala dito yung ATX, micro ATX na motherboard nyo. Kakatuwa lang kahit paunti-unti nakakapag-build tayo ng ganito. At ganito pala yung itsura nito pagka natanggalan natin ng plastic. Ayan nga mga koys, meron siyang parang magnet sa taas. So ayan yung pangsala ng alikabok. At sigurado ako mga koys, pag nakita nyo to ng personal ay magagandahan talaga kayo. So fiberglass na din to. Sa mga nagtatanong pala bakit ito ang inuna ko, so ito pa lang yung kaya talaga ng budget ko. Inuna ko na to mga koys dahil mas magandang tignan. At meron na rin akong existing monitor, keyboard at mouse. Kaya sa mga gusto mag-sponsor sa akin ng parts, baka naman. Joke lang mga koys. Kaya abangan yung mga susunod na parts natin na i-upload natin. Yun lang mga koys. Ingat!